Handa si Pangulong Bongbong Marcos na ilabas ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN para ipakita sa publiko na wala siyang itinatago kasunod ng panibagong patakaran ng Office of the Ombudsman. Sa isang panayam sa media ng Pangulo, sinabi niyang nagulat siya nang malamang binago noong panahon ng Duterte administration ang polisiya pagdating sa SALN. Ayon sa kanya, para patunayan ang commitment ng administrasyon pagdating sa transparency ay pati kanyang mga cabinet members ay hinihimok niya na isapubliko ang SALN.
And we will follow that, whatever happens. Again, my SALN is I have, again, it will be available to whoever would like to, kung bigyan, hingiin sa akin ng ICI, di syempre bibigay ko. Kung hingiin sa akin ng ombudsman ng ano, bibigay namin.
And will you enjoin your cabinet to do the same?
Yes, of course.
Natanong din si Pangulong Marcos pagdating sa mga umuugong na kwento ng destabilisasyon o di kaya ay kudeta, lalo na nung naganap ang mga malawakang protesta noong September 21. Ayon sa Pangulo, nasa solid ground pa rin daw ang administrasyon at may suporta pa rin siyang nakukuha mula sa iba't ibang mga sektor ng lipunan.
On this, I'm confident that whatever mud might be slung at the administration, that we will be able to show that these are politically motivated and do not actually have any validation in fact.
Ipinag-utos din ng Pangulo ang live streaming ng bicam budget meeting para sa 2026 budget. Isa raw itong paraan para ipakita na sinsero ang gobyerno na hindi na mangyari ang mga small committee at mga alegasyon ng insertion sa taunang budget. Matatandaang ang anumang bicam meeting sa mga nakalipas na taon ay hindi isinasa publiko at nagaganap lamang sa pagitan ng mga mambabatas.
Transparency, I intend to live stream the bicam. So that's what I told them already. There is no more small committee. Ay, yung dating ginagawa that they have a bicam, then they suspend, then there's a small committee. Wala nang small committee. I have the agreement of the Senate President and the Speaker.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand mula rito sa Malacañang, ako si Tristan Nodalo.